Team Kaligalig na kayo.
Pero ayun oh.
The best.
Ah,
Number one.
Kaya kung palakad ko yung
ayan, ayan, ayan.
Kaya mga
lisensya kay Team Maligalig na lang.
Ayan.
kababayan,
Huwag nang sa iba.
Ayan, parang palakad-lakad sa iba eh, ano pa.
iiba ka pa eh, andyan na si
Boss.
Ayan na, ah.
Kaligalig ng Europe.
Ito, pirma na.
Tara na at sumama! Tara na at magala, kasama ang maligalig. Kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito. Kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig. Sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up, what's up, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Magandang araw, magandang hapon, magandang gabi kung nasa man kayong panig ng mundo. Tayo ay nagagalak ngayon ano, at magandang magandang araw ngayon dahil Lunes at uh, maganda ang biyaya at uh, mensaheng natanggap ko dahil yung traffic division nag-message sa akin. Meron tayong apat na lisensyang release today. Kaya nagmamadali ako nagbihis o ano man, eh, pupuntahan natin ngayon. Tatakbuhin ko para kunin tong mga lisensya na to at ipapaabot na natin, i-message na natin yung mga nagmamayari nito at maaaring kunin nila ito sa akin bukas or sa mga susunod na araw. So tara, sama kayo mga kaligalig at kunin natin yung lisensya ng mga ito.
So yun, mega shoutout kay Romar Araniego. Shoutout Boss Maligalig. Sabi niya, maraming maraming salamat sa iyo Kaligalig sa iyong magiting na suporta. At sa isa na naman nating magiting na followers na nagpapa-shoutout din. Shoutout sa iyo, Binuya Mario. Mega shoutout at uh, keep safe sa iyong uh, lugar. Kay Marites Miranda, mega shoutout sa iyo, Sir Idol, sabi niya. Maraming maraming salamat, uh, Marites Miranda. Kay Rachel B. Gaymara, shout out to my husband. Siguro yung asawa niya nandito sa Europe, so mega shout out. Mega shout out din kay Noel Guevara, shout out naman Kaligalig next video. Ingat from New Zealand. Mark Make Osma, shout out Idol Maligalig. Mega shout out sa inyong lahat na magigiting na followers na nandiyan dyan palagi at nakasuporta sa aking mga content. At nawa nakapupulutan ito ng konting lesson or anumang nakatutulong. Olio Ponce, mega shoutout Kaligalig. Ingat boss. Oy, Uh, get well soon, Julio Ponce, at uh, keep on tracking. So maraming maraming salamat mga kaligalig sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay ninyo. At uh, pipilitin ko makagawa ng mga quality uh, content para tungkol sa buhay Europa o buhay Poland sa mga darating na araw. At uh, susubukan din natin i-content yung tungkol sa mga bilihin dito, uh, sweldo at kung paano nga mamuhay ng uh, makatitipid. So, stay tuned.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Nakuha na natin yung lisensya tsaka binalik na ibang mga papeles ito, ibang papeles ng mga tao na nakuha na at na-release na yung lisensya today. So ito yan oh. Apat. Apat. So i-video ko na lang or kung magpakita sila, pero we're hoping na okay naman dahil legal naman tong mga to eh. Ayan, apat ha mga kaligalig, sa dalawa, tatlo, apat. Apat na lisensya ng truck drivers ito na-release at kinuha natin ngayon dito sa traffic division somewhere kung saan tayo nag-arrange ng mga lisensya. So a-update ko kayo doon pa sa iba kasi actually ito ano to eh, uh, sampu. Sampu silang uh, ipinail ko rito na isang araw lang ang pagitan. Yung unang araw pito, yung sumunod na araw tatlo. So apat pa lang ang na-release, meron pa tayong natitirang anim. So in, it might be on the following day or on this week ma-release yung mga lisensya nila na ating kukunin. At uh, nakagagalak naman at makakabiyahe na uli itong mga tao na ito dahil uh, yung kanilang gamit ay I D L at nire-required na sila ng kanilang company na maglakad ng Polish license. So nat nakakatuwa naman at nakuha na natin yung kanilang mga lisensya. So mga kaligalig, maraming maraming salamat po dun sa mga patuloy na nagbibigay ng aking contact dun sa mga taong naayusan din na lisensya nung nakaraan at mga code ninety-five, eh kinakalat nila yung aking number dun sa mga nangangailangan magpalakad ng lisensya at saka code ninety-five. So ayun na nga, nagawa na natin to. At meron din tayo nilalakad na code ninety-five ngayon tsaka A D R. So mga ah, A D R natapos nung nakaraan, ano, ah, ibang lahi po ito, Indian. Ah, pin-, tapos na siya ng A D R. Tapos yung ngayon, yung code ninety-five, nag-upgrade uh, or uh, nagpapadagdag sila ng code D. Karamihan mga trailer driver ito na nandito na at gustong magda-drive ng bus. So tara at uh, alis na tayo at tignan natin kung paano natin i-update or makikipagkita sila sa akin para tapusin <laughs> natin din itong content natin at makapag uh, shout out naman sila or masabi nila kung ano yung kanilang nasa sa loob after nilang ma-receive itong mga lisensya. So tara mga kaligalig. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. So ngayon, heading tayo dun sa mga drivers na bibigay natin yung kanilang Police license na nakuha natin noong nakarang araw. Siyempre kasama natin yan. Ayan, magiting nating kapanalig ngayon. No? Shout out mo yung mga kababayan mo sa Bicol. O <laughs> shout out mo si Carlos. <laughs> Shout out.
Shout out tayo, Kuya Carlos. Galing ako dyan sa garahe mo.
Ayan, ihatid natin yung lisensya ng dalawa. Doon lang kami magkikita-kita sa train station dahil babalik din sila at may biyahe ata sila sa company nila. So ibibigay lang natin at kakapanayamin natin ng saglit. So tara, sama kayo sa amin. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Andito na tayo sa meeting station na meeting ano na place. Ito yung dalawang lisensya nila. Antayin natin, dyan yung lalabas. Uh, na message na natin. So kami dalawa, waiting muna rito. Mainit sa labas kaya antayin namin. At meron tayong mga papipirmahan sa kanila na na-receive nila yung kanilang police license. At least meron akong copy sa record. I-attach ko lang naman to doon sa folder na na-receive na nila. Abangan natin. Ayun, oh, kumusta kayo? Kumusta? Ang, ang tagal mo nag-aantay.
Okay lang.
Oh. Ngayon, ito na yung mga lisensya nyo.
Ay, salamat.
Ayun, oh.
Ay, salamat, salamat.
Okay, bigay natin. Sa'yo. Ito yung sa'yo.
Salamat, boss.
Anong, anong, anong masasabi nyo ngayon?
Ay, salamat. Ang masasabi ko,
Mm. Tunay.
tunay, legit.
Legit ha.
Legit na kaligalig.
Matagal ko nang kilala si Idol Kaligalig.
Ayan, oh. Ayan, ayan. So ngayon, ito yung uh, pakihawakan mo to. Uh, magbibigay. Kasi ito yung iba, ibabalik naman kasi, sabi ko nga sa inyo, ibabalik naman ng traffic division.
Ah, yung mga kwan.
Papakita ko lang sa iyo yung mga binalik. Tsaka yung hinahanap mong original, nandito dito sa loob.
Oo.
Ayun, ayun.
Ayun.
Ay.
So, ibibigay ko to sa inyo. Pat sa kanya muna to.
Team Kaligalig na kayo.
Pero ayun oh.
The best.
Ah,
Number one.
Kaya kung palakad ko ng
ayan, ayan, ayan.
Kaya mga
lisensya kay Team Maligalig na lang.
Ayan.
kababayan,
Huwag na sa iba.
Ayan, parang palakad-lakad sa iba eh. Ano pa?
iiba ka pa eh. Andyan na si
Boss.
Ayan na, ah.
Kaligalig ng Europe.
Ito, pirma ka.
The best.
Kasi ilalagay ko doon sa folder ko na na-receive nyo na yung lisensya nyo. Ito. Dito lang. Ito lang naman sa akin. Okay.
So,
Ito.
Salamat, boss.
Sige, salamat din. At eh, ito yung kay Kawilan. Ito, pakipirma na lang din dito. Ayun.
ayun.
Sige. Sasakay kayo uli pabalik?
Oo, oo, kasi may trabaho pa, idol eh.
Ayun, sige. Ito, ano?
Pag padagdag ko ng code ninety-five sa bus, ano?
Ah, mag, mag ano tayo uli, mag-P P K C tayo uli. Panibago, iba yun.
Ah, ganun. Bali magkano bayaran?
Eh, tingnan natin muna. Mag-i-school ka pa uli. O, sige.
Team Kaligalig na tayo.
Ah.
Babalitaan kita. Yan, sige. At least, importante,
Sige, boss. Salamat.
Salamat, boss.
may lisensya ka na, ha?
Oh, kaya nga.
At least may lisensya, lumabas din.
Ayan, may napatunayan ako sa'yo, ha?
Oh.
Salamat po.
Paiba-iba ka pa eh.
<laughs> Ah, sige, yan, babiyahe pa sila mga kaligalig. Sige, ingat kayo, ingat. Kami rin,
Sige, sige
Ah, sige boss, salamat.
alis na.
boss. Thank you,
Balik kami agad.
Sige, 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 sige.
thank you, thank you.
Ingat, ingat, ingat.
Buddy,
Ah, sige, sige, sige,
Ayun.
salamat, salamat.
kuya.
So, ayun mga kaligalig, ha, babalik pa yan mga yun. At eh, salamat din. At uh, naibigay na natin yung kanilang mga lisensya. Meron tayong napakita sa kanila. Eh, yung isa kasi nung ano, medyo alanganin pa yun eh. Eh, bini, inaano nung kasama niya na dito na nga magpalakad. Eh, ayun man, nabigay natin yung kanilang mga lisensya. So, ay, bayad pa pala tayong parking. <laughs> Magla maglalakad tayo sa labas dyan. Maglalakad tayo sa labas. Makikita natin yung mga labahita. <laughs> So hanggang sa muli mga kaligalig. Paalam!